So, good morning nga guys. <laughs> Medyo natatawa talaga ako. Kasi ilang araw na po na ang asawa ko ay nagpaparinig regarding about sa e-bike po na kahit saan kami mag-usap ay lagi sinisingit yung e-bike na iyan. Kasi nga naman eh, ang mahal na po talaga ng pamasahe. Tapos aalis na naman ako ilang ng ilang buwan. Pero ang iniisip ko siguro nga ay kasi kailangan ng mga natin ng service. Ayun. So mas mainam ngang mag-e-bike. Yung sabi ko, kung bibili rin lang naman ng e-bike, eh yung medyo malaki na kasi nga eh ilan ang anak ko, ganyan. Kaya lang, <laughs> hindi ko maisip na sa lahat ng araw, yan, lagi na lang siyang nagpaparinig regarding about sa e-bike. Ay Diyos ko, ako naririnig na rin. Kaya sabi ko, sige, pagde-decide na rin ako na ibili talaga siya ng e-bike. So, sa kakapanood din namin to ng vlog eh, alam ko, pero sige, papasayin na natin. Kasi magtatrabaho naman tayo uli, pero para din naman talaga sa kanila to. So, ayun, panoorin natin. Ano ulit yung sinasabi mo? <laughs> Ano ulit yung sinasabi mo?
Wala.
<laughs> May sinasabi ka, di ba?
Iba.
<laughs> Iba ka.
Yun lang ang kaya kong i-drive. <laughs>
Alam mo rin mag-drive. Kala pati may pambili tayo ng sasakyan. <laughs> 4 weeks.
Wala nga eh.
Ay. Ano sabi mo pag alis ka?
Alis namin walk.
<laughs>
Back to walking, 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 walking.
Bakta. Bakta na.
Ano namin sumakay ng binti niya. Sige, pahilod ka ulit.
So, ayun nga guys. Bali, nagchichill kami mag-asawa. So, ito po. Pasensya na medyo design na tayo. Pero, ayan, nagchichill kami mag-asawa. So, shot-shot lang ng konti. Pang-chill. So, San Mig Apple lang naman to. Baka naman, Apple. <laughs>
E-bike.
Hanggang sa pag-chill namin, binabanggit yung e-bike. <laughs> Ayan, nagchichill kami. Pinakang-date namin. Kasi bukas is Sabado. Kaya, eng-eng. Eng-eng. May toyo ako mamin. Eng-eng. Ano? Ano?
Ayos na. Lagi na lang pinag-aawayan ng pagsakay sa motor na tara ngayon na sa Lucena. Bibili ng e-bike. Tara na! Tara na! Princess na.
Eh, <laughs> dali.
Thank you pa.
Four.
Four.
Ano ba yung hawak mo?
Uy, ano?
Ano yung hawak mo ba? Kala ko sa piyesta pa tayo, baby. So yun na nga guys, kukunin natin yung pinadala kong pera sa sarili ko. So, dito tayo ngayon sa Palawan.
Okay na yun.
Ano gawa mo? Sipag ah.
Bakit?
Hello guys, at ayun nga, lumayo na ako. Kasi sasama ko ang aking asawa. Tapos, di niya alam kung saan kami pupunta. So, dahil gusto mo lagi itong pinaparinig sa akin, ito na, tutuparin ko na. Mama, sama mo ako.
Saan? Pa-school ako.
Basta, sama mo ako.
Saan nga?
Basta nga. Samahan mo, sumama ka lang. Ha?
Okay.
Oh, Dajo, sama ka rin. Sama ka sa mami. <laughs> Ba't ka nangiti, Jojo?
Sama.
<laughs> Ha?
Ha? Maha.
Okay, saan punta nyo? <laughs> Samahan nyo ako. Yung S, Superman. <laughs> Eh, eh, eh. <laughs> Eh. Go. Puta, marunong yan. Mama, pasubo tayo. Ano? Ito na, Bessie. So, ito na guys. Napasubo na tayo. Bye-bye. Oh, hawakan mo na, lasawak. Mauban, oo. Okay na. Okay na yan, buti.
So ayan, dumating na yung ating Eagle Cars. So salamat kay Kuya, shoutout sa inyo and wow.
Ah, akala ko hindi ka na matututo mag-drive. Talagang ibebenta ko. <laughs> Ibebenta ko na ito. Ah.
Wow! Si Mami
Ibebenta na natin ito, may bike, puta.
Aba.
Ibebenta na natin ito, e-bike. Natuto na kayo, okay na yun. <laughs> Ayan, napabayag na anak ko. <laughs> Paano marunong na? Ano, ibebenta na natin na. Ah.
Ah!
<laughs> Aba daw, aba daw. Ayaw pumayag, ayaw pumayag.
Ayun, papa.
Kakabili mo lang ito, Daddy, Papa.
<laughs> Mga ayaw na pumayag, ayaw na pumayag.